Magandang hapon sa inyong lahat mga bro. Muli, maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob sa atin para makagawa tayo ng mga panibagong video, mga kaalaman patungkol sa ating mga motor. So ngayon araw mga bro, meron tayo ditong customer na Yamaha ytx125. So ang problema nito, charging problem. Tapos yung kuryente daw pawala-wala. Tapos walang starter motor, wala ring taillight at brake light. So marami-rami yung gagawin natin, mahaba yung video. Siguro ang gagawin ko ng tutorial, paano ayusin yung push button or yung starter ng Yamaha ytx125. Okay? So yan mga bro, bago natin umpisahan yung ating video ngayong araw, yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag meron po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. So tara! Yan mga bro, so lapitan natin yung ating motor. Yan. So ito mga bro, base dito sa may-ari, bagong palit nila ng ganito kasi sira na daw yung kanyang yung holder ng ating throttle. Okay? So sira na, so pinalitan na lang bago. Pero bago ito kasi mga bro, sabi nung may-ari, bagong bili daw po ito, nasa 35,000. Yan, tricycle tsaka ano. Ang mga problema lang is yun nga yung wirings. Pero ito, sabi ko sa nakabili, ito nabunot na. Ayan oh. Halatang halata naman pagka nabunot na talaga yung motor. Okay, so bago natin umpisahan para mas maikli lang yung video natin mga bro, subukan lang muna natin ano. Dito tayo. Yan, ito yung motor. So meron din tayong ginawang yung sidecar na yan. So signal light problem lang yan. So, hindi na ako gumawa ng video kasi napakarami natin ng video niya. Okay, so pag sinusi yung motor, ayan, kung mapapansin nyo, walang neutral. Okay? Walang neutral. Ayan, wala pong neutral yung ating motor kahit sinusi. Tapos sa umaga, hard start daw ito mga bro. Pero ang goal natin ngayon, ang tutorial natin ngayon is yung starter motor. So pagka ganito, pag on nyo pa lang, walang starter motor, so magtaka na kayo, hindi talaga mag-start ang motor. Pero ang sabi ng may-ari, bago ang battery, bagong bili ang battery nito. Okay, so kaya gusto na may-ari na mapagana yung starter motor. Okay. So ano ba ang mga bro ang troubleshooting? Ano ba yung mga unang i-check nyo kapag mag-ayos kayo ng starter motor? So dito tayo sa loob para makapag-focus tayo mga bro.
Ayan, para masabi ko sa inyo or nabigyan ko kayo ng mga idea kung ano mga dapat na i-check kapag ganito yung problema ng ating mga motor. Okay mga bro, so bali ang unang gagawin natin dyan. So kalasin muna natin to. Gamit kayo ng susi ay. Kalas. Ayan. Okay, kalas na. Ayan, kung mapapansin nyo, bago nga ang battery. So sa starter motor, para mapagana natin yan, kailangan natin ng battery. Kailangan natin ng wirings, dapat tama yung connection ng push button. Kailangan natin ng starter relay, which is ito po yan. Yan ang starter relay natin. Tapos starter motor, ito yung starter motor, Bendix drive, yan ang mga kailangan natin dyan. Pero, kagaya nga nito, unahin natin i-troubleshoot, bakit wala yung neutral? Ayan, bakit po wala yung neutral? So, ibig sabihin, kung bago yung battery natin, kailangan magkakaroon muna siya ng neutral para, ito kasi mga bro, yung starter relay natin, may kinalaman po yan sa neutral kasi ito, hindi nag-i-start ang motor kung hindi siya naka-neutral, wala siyang push button. Okay? Tapos meron tayong clutch safety switch dyan, meron tayong clutch safety switch. Halimbawa, naka-primera kayo, pwede kayo mag-push button kung nakapisil kayo sa clutch. Ganon dapat ang mangyayari. Pero hindi nga ganon eh. Kaya ito troubleshoot na natin mga bro. Paano ba yan? Unang-unang gagawin nyo mga bro, papaliwanag ko muna sa inyo. Ito yung ating battery, yung ating negative terminal, positive terminal. So kalasin nyo lang to mga bro. Ayan, kalasin nyo dito. Ayan, meron kayo makikita ditong relay. Okay? Mayroon po kayo dito makikita ang relay. Ito yung tinatawag na starter solenoid or tinatawag na starter relay. Okay? So dito mga bro, meron tayong dalawang wire dito na malaki. Isang galing ng positive dyan, direkta sa positive. Isa naman na papunta ng starter motor, which is yung kulay black. Ito po yan. Tapos maliban dyan, meron tayo ditong apat na terminal pero tatlo lang yung wire na mayroon. So isang blue na may stripe na white, isang solid red na dalawa yan no. Isang terminal pero dalawang wire lang. Ayan. Tapos may isa pa ditong red na may stripe na kulay white. Ayan. So kailangan mga bro, alamin nyo muna kung saan ba nanggagaling yung mga wire na yan para mas mabilis yung pag-troubleshoot ng wirings. Okay. So dito meron tayong fuse. Ayan, pag tinanggal natin yan, meron tayong fuse. Okay, kalasin muna natin ha. Pasensya na kayo mga bro, walang tagahawak ng camera. Ayan. Kalasin muna natin. Ayan o, kalas na mga bro. Ayan, ito yung ating fuse, 15 amperes, mukhang sunog na. Mukhang may ano ng overheat na to. Mukhang malapit na masunog to. O, so hindi muna yan. Tapos, ayan, meron tayo ditong tatlong wire. Sabi ko nga sa inyo, yung solid na red mga bro, na may dalawa, ayan, solid na red, Ito, solid na red na may dalawang wire. Papunta po yan ng ignition switch, papunta po yan ng susian, at saka papunta po yan ng regulator rectifier. Okay, yung dalawang wire, yung dalawang pula na yan. Ngayon, yung pula na may stripe na white, papunta po yan ng relay. So yung ating YTX, merong dalawang relay dito sa ilalim ng tangke. Yan. Kakalasin natin yung tangke para mapaliwanag ko sa inyo. Kakalasin natin yun. Papunta po ng relay yan. Okay, dun din nakatap yung clutch safety switch, accessory wire, at saka yung neutral. So, papaliwanag ko rin sa inyo. Pero ano mga bro, ang goal natin ngayon is yung starter motor lang. Bubuhayin lang natin. Hindi ko nagagawa ng tutorial yung sa stoplight, sa signal light. Kasi nga, medyo nagluloko ang wiring nito. Pero ang goal natin ngayon, ang tutorial is yung dun lang sa push button. Push button ng YTX. Okay? So balik tayo dito. Yung sabi ko nga sa inyo, yung red na white ay papunta po yan ng relay. May relay dito tayo sa ilalim ng tangke. Tapos yung blue na may stripe na white, galing yan dito ng push button. So take note mga bro, ang trigger ng starter natin para sa mga naka YTX ay negative trigger po yan. Okay? Tuwing pipindutin nyo to, magre-release siya ng negative papunta dito. Tapos yung ito, yung positive naman na bla ay ito. Yung tawag dyan, ito yung red na may stripe na white, may positive yan. So magti-trigger yung ating starter. Yan, ganun po yan. Okay? So, ngayon ang gagawin natin mga bro, sa mas mabilis na paraan, ang unang-unang i-check nyo dyan mga bro ay battery. Ayan. Kung saan-saan na tayo napunta mga bro, hindi pa pala tayo doon nakakapunta sa basic. Bakit battery? Kasi mga bro, kahit okay ang wirings, kung okay ang wirings, okay ang starter motor, ang battery nyo mahina, hindi nyo rin siya mapupush start. Lalong-lalo na wala tayong naririnig na lagatik kahit kunti. Dapat kasi meron tayong maliligit. Meron tayong maririnig na lagatik dahil magti-trigger ito kung mahina ang battery. Kaso nga hindi nga nagti-trigger kaya ganun, ano? Okay, so ang gawin natin mga bro, kailangan po meron kayong test light. Ayan. So meron tayong test light 12 volts. So ibabalik muna natin tong fuse. Ayan, balik muna natin to. Ayan. Okay, balik muna natin. Yung ating negative ng fuse, yung clip, ikabit natin sa negative. I-check natin yung positive. Ayan, kung mapapansin nyo po, malakas naman yung supply. Okay, hindi na tayo gagamit ng tester. Pero kung wala kayong test light, available sa inyo yung tester, pwede rin naman mga bro yung ating tester. Kaya kung mapapansin nyo, pag pinagdidikit nyo yung positive negative sa test light, malakas. So pangalawang double check natin mga bro, pangalawang check natin, ipag-short natin to. Okay? Ipag-short natin to. Itong dalawang wire na malaki yan, Ito yung galing ng battery, ito yung papunta ng starter motor. So kumuha kayo ng plier. Ayan. Kumuha kayo ng plier, tapos ipagre-rekta natin siya. Irerekta natin siya mga bro, no? Parang ganito. Rekta natin. Dapat pag nirekta natin yan, iikot yung starter motor. Ngayon, kapag hindi umikot yan, possible may sira yung ating carbon brush. Okay, start. Check. Yun! Mapapansin nyo mga bro, di ba? Napansin nyo yun? Parang tumunog na agad. Ayan o. Ayan, yun. Ang problema nga lang, umiikot yung starter motor, hindi sumasama yung makina. So, Bendix drive naman, ang salarin dyan, mga bro, ano? Ganun ang pagto-troubleshoot. Ayan o. Ayan. Yun, malakas. Ewan ko lang kung naririnig nyo. Ayan o. Pag pinagdidikit ko itong dalawang wire na mataba, dalawang wire na malaki, umiikot yung starter motor. So, sa ngayon, nalaman natin na yung starter motor buo. Ang problema, yung wirings, wala pa. Wala yung wirings, wala rin yung Bendix drive, sira. Okay? So, sa wirings muna tayo mag-focus mga bro. So, tanggalin muna natin yung tangke. Tapos, ito, tanggalin ko muna yung unahan ng headlight para makita nyo rin, para may paliwanag ko sa inyo ng maayos. Right. Ayan mga bro, kung nakikita nyo, bale po nakalas na natin yung tangke, ano. Ayan yung mga ito ang problema, oh. Kinakalawang na po yung tangke. Ayan. So dito mga bro, napansin ko, so wala na yung dalawang relay dito yung na sinasabi ko sa inyo. Dito kasi dumaan yung galing ng starter, yung galing ng clutch, ayan yung neutral. Yung dalawang relay natin dito na magkatabi, nawala na. Ay ito! Ito pala, nahulog lang. Ayan. Ito yung isa. Ayan.
Ito yung sa flasher natin. Nahulog lang pala mga bro. Ano, sorry. Hindi ko napansin kanina eh. <laughs> Kala ko nawala na. Ayan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo mga bro na relay. Ayan. Okay. Itong light blue, yan yung papunta ng neutral. Tapos yung black na may red, yan yung galing dito. Galing dito sa clutch, pero mukhang durog na rin. Yung galing dyan sa clutch, durog na rin yan, ano. Tapos yung brown, yan yung galing ng accessory wire. Tapos yung white, yan yung papunta ng dun. Yan yung papunta dun sa relay natin dito. Ayan. So ngayon, ang unang gagawin natin dyan mga bro, hanapin muna natin to. Ikabit muna natin to mga bro. Okay? So ikabit muna natin yan. Pwede natin yan gawing positive trigger or pwede natin yan gawing negative trigger. Ito kasi pinagpuputol na mga bro. Kita nyo, pinagpuputol na eh. So ngayon, kalasin muna natin yung headlight. Okay, kalasin ko muna yung headlight mga bro. Yan o. Tanggalin muna natin to para makita natin yung wirings. So kulang tayo ng screw. So dalawa lang naman yan mga bro na Phillips screw, kalasin natin. Ay, kawawa pala ito mga bro. Gutay-gutay na pala ito. Ayan o. Kung makita nyo mga bro, nakalas na natin. So dito, kaya kung mapapansin nyo, ang hanapin natin dito is yung wirings. Yung wirings ng starter. Ito yan. Lagyan natin ng flash ha, kasi against the light tayo. Ayan. So kung makita nyo, gutay-gutay na po ang mga wire. So meron na mga tinap dyan na hindi naman talaga dapat. Ito, meron tayo ditong sakit na ito. Itim at saka blue na may stripe na white. So, ayan yung wirings papunta ng push button natin. Yung blue na may white, yan yung papunta ng starter relay. Yung black, yan yung ating negative. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang wiring ng YTX ay negative trigger yung kanyang starter relay. So, dugtungan natin ang wire. Itatap lang natin dito. So, tama-tama, dalawa to, dalawahan siya, dalawahan din yon. So, match silang dalawa. Ang problema lang, hindi aabot yung wirings natin. So, kuha tayo ng dalawang wire. Okay mga bro. Kuha tayo ng wire. Yun ang ikabit natin dito. Okay, so dugtungan lang tayo ng wire mga bro. Kasi hindi po yan aabot oh. Malayo. Ang layo niyan. So, kulang muna ako ng wire mga bro. So, balikan ko kayo mamaya pag nadugtong na po natin yan. Alright, so kunti-unti lang video natin mga bro kasi mahaba. Alam ko naman na marami na naman yung magagalit sa inyo dahil sobrang haba ng video natin. Dugtungan ko lang muna yan, tapos mamaya babalikan ko kayo.
Ayan mga bro, so ito na yung ginawa natin. So bali, in-extension na lang natin. Ang ginawa natin, pinahaba ko lang yung wire niya para umabot dun sa loob. Kasi nga sobrang ikli ng pang XRM, di ba? Ayan, pang XRM kasi yung kinabit nila dito. Ayun, maiksi yung wire kaya dinugtungan natin. Okay, so ang gagawin natin, ipasok lang natin dito mga bro. Ayan. Mahirap mga bro pag mag-isa lang ha. Pasok lang natin dito to. Ayan. Ayan. Tapos dito, ipasok natin. Daan natin dito sa loob. Okay? Ayan. So pag nakadaan na dyan, so isalpak na natin dito. Take note mga bro, yung dalawang wire na ito, ito po yung nagtitrigger sa starter motor natin. Yung black, negative, yung blue white, papunta ng starter relay. Okay, so yung black na yan, laging may negative yan. Pag pinindot nyo yan, yung push button natin, saka magkakaroon ng negative yung kulay blue natin. So, tatry natin ngayon mga bro. Try natin mamaya. Ayan, salpak ko lang ha. Kasi ito ka. Yan, okay. So, nakasalpak na. Ngayon, subukan muna natin ng test light mga bro. Test light muna natin. Ayan mga bro. So, pasensya na kayo mga bro ha, kasi medyo madilim. Ayan. So, bali, naisalpak na natin yung, ito na yung wire na yan, yung galing ng push button, at ito yung wire na papunta ng starter mo, ay starter relay. Gamit tayo ng test light, yung clip ng test light, ikabit natin sa positive. Okay? Kabit natin sa positive. Yan. So dahil po nakakabit yan sa positive, lahat ng sundutin ko dyan, iilaw yan dahil negative yung mga body ground. Ngayon, ganito. Sungkitin natin yung itim. Pag sinungkit natin yung itim, ayan. Sungkit natin yung itim. Kung makita nyo, umiilaw yung test light. Di ba? Umiilaw yung test light. Sungkitin natin yung kulay. Sungkitin natin yung kulay ito. Ayan. Sungkitin natin yung kulay blue. Ayan o. Yung kulay blue, wala. Pero pag pinindot natin yung push button, try natin. Ayan o. Kita nyo ba mga bro? Umiilaw. Kung pipindutin ko yung push button, umiilaw siya. Ayan o. Ayan o. Ito yung push button. Ayan yung ilaw. Ayan. Tingnan nyo yung ilaw. Ayan o. Di ba? So tuwing pipindutin ko tong push button, iilaw yan. Okay? So, ibig sabihin, okay yung pagkagawa natin. Ngayon, subukan natin dito mga bro. Bibilisan na natin kasi hapon na mga bro. Ayan, subukan natin dito kasi yung wire na blue na yon, di ba mayroon doon blue na may stripe na white. Yun yung papunta dito. Ayan, di ba mayroon dito blue na may stripe na white? I-try natin.
Tignan natin. Ayan oh. Blue na may stripe na white. Ito yan. So, try natin pindutin. Yun! Okay. So, meron na tayo. Ayan. So, ibig sabihin, buo na yung ating linya. Ngayon, bakit hindi pa siya nag-i-start? Kasi nakapatay. Buko natin buhayin. Wala talaga mga bro. So, wala talaga yung neutral. Kailangan mayroong neutral. Okay, kailangan mayroong neutral para matrigger itong relay na ito. Okay? So, ngayon, yung galaw-galawin natin yung fuse. Kasi kanina gumana to eh. Ayusin din natin ito mga bro fuse. On. Eh, wala oh. Yan. Okay? So, ayusin muna natin mga bro. Ayusin ko muna yung neutral. Pero yung ano natin, mayroon na tayong ano, meron na tayong wiring papunta ng starter relay, yung negative. Ngayon, yung positive ang problema natin. Ngayon, yung test light, ikabit natin dito sa negative. I-check natin yung solid. Ayan, oh, wala talaga mga bro. Wala talaga. Ayun, meron. Ito yung main. Yung galing ng battery. Pero yung fuse dito, wala. Okay, so ang gawin natin, check natin yung fuse muna. Check natin yung fuse. Tanggalin muna natin. Dapat kasi meron to eh. Ayan, oh, wala. Tanggalin natin. Ay ko, yun. <laughs> Inislap na. Yan. Ito, mayroon. Ito, mayroon. Ayan, meron na. Nagluloko talaga mga bro yung fuse. Nagluloko lang yung fuse natin. Palitan natin ito ng bagong fuse. Check natin. Wala. Ayan, wala talaga. Yun. Ayan, dapat mayroon yan. Okay. Kung nakita yung test light natin, umilaw na yung kulay pula. Yan, nawawala lang. Pag once na umilaw yung kulay pula na yan, automatic, may ilaw na rin yung neutral natin. Okay? Dahil may ilaw na yung pula, yan yung papunta ng ignition switch, meron na rin ilaw yung neutral natin. Yan. Okay? So ngayon, so dapat, yung kulay, ano na yan, yung kulay red na may stripe na white, dapat may positive din siya. Okay, so kabit natin to sa negative. Check natin to. Ayun lang, wala. Okay? So, chinek natin dito mga bro yung red na may stripe na kulay white. Yan yung papunta ng positive. Okay? Take note, positive dyan. Ang supply niya nanggagaling ng accessory dito sa may brown. So ngayon, ito wala. Ayan, dahil wala dito, automatic, wala rin yan dun sa may relay natin. Kasi papunta yun dun eh. Dito muna papunta yun dun sa relay natin, sa starter relay natin. Ngayon, wala nga ito. So, ibig sabihin, wala rin yun. Di ba? So ngayon, ito dapat mga bro, magti-trigger na ito. Alam niyo kung bakit.
Dahil ito, meron tayong accessory. Yan yung kulay brown. Ngayon, i-check natin yung kulay, ay yung brown, ay yung blue na yan, neutral yan mga bro eh. Ayan o. Ayan, yung blue, light blue na yan, neutral yan. Kita nyo, yung test light, kinabit natin sa positive dahil negative ang neutral. Neutral sensor, negative. Tingnan nyo yung blue, umiilaw. Ibig sabihin, mayroong negative. Ngayon, pag primera ko yan, primera, yun, namatay. Neutral. Primera, namamatay. Tingnan nyo yung ilaw, namamatay. Neutral. Primera, ayan, namamatay. So, ang isang ibig sabihin niyan, sira na yung ating relay. Okay, sira na po yung ating relay. Ngayon, kukuha tayo ng wire. Kukuha tayo ng wire temporary. Ayan, ito. Meron tayo dito. Ayan. Ito yung mga pancheck natin mga bro. Ayan. Kuha tayo ng wire temporary. So, ikabit natin to sa kulay brown. Yan yung accessory. Tapos, ikabit natin sa red na may stripe na white. Yan naman yung papunta ng starter. Pasensya na mga bro kung medyo maingay dahil nasa tabi po tayo ng kalsada at gabi na nga. Ayan, dahil mayroon na dito, check natin. Ilipat muna natin yung test light sa negative. Check natin yung blue, check natin yung red na may white, yun mayroon. Dito, check natin yung red na may white, yun mayroon. So, buo na yung supply. Dapat, pag pinush button ko yan, dapat iikot na yung starter natin. Check. Yun. Ayan o, pansinin nyo mga bro. Ayan. Di ba? Nakita nyo? Tuwing magpo-push start tayo, tumutunog na yung starter. Ayan. So, ibig sabihin, buo na yung ating supply. Magmula sa push button, sa battery, papunta dito. Okay, so ito, sira na tong relay. Pwede natin tanggalin muna, tapos ibabypass na lang natin. So, ibabypass natin yung supply. Ang mahalaga dito, yung red na may stripe na white, masupply nyo siya ng positive. Pero, mawawala ng function yung ating clutch. Pero sira na rin naman kasi mga bro. Ayan, durog-durog na yan. So, normally kasi dito sa YTX, pag naka-neutral, mapupush start nyo. Pag naka-primera, hindi nyo siya mapupush start. Pero pag once na nag-clutch kayo, kailangan mapush start nyo siya. Ganun dapat ang function niya. Okay? So, paano ba yan mga bro? Ayusin ko na lang yung mga wirings niya. Siguro hanggang dito lang po yung video natin kasi mahaba na yung video natin. So, ayusin ko yan. Lilinisan natin to. Kasi total, nagkalas na tayo. Linisan na natin yan. Tapos, ibabypass ko na yung ibang wirings dito. Yan, shoutout kay tropa oh. Hey, yan mga tropa natin dito yan mga bro. So siguro mga bro, nakatulong ako sa inyo ng maikli, mga basic tutorial sa ating YTX 125. Kung meron pa kayong itanong na hindi nyo naintindihan mga bro, huwag nyo kalimutan i-comment po at sasagutin natin yan. So sa ngayon, hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi mga bro.